Mabuhay. Magandang umaga at maulan na umaga sa lahat. Andito ho tayo sa ating kapilya ng San Antonio Maria Zaccaria Seminary, kung saan meron pong mangyayaring selebrasyon na kung saan itong ating dalawang mag-asawa po ay sila po ay mga diriwang ng kanilang 50 years anniversary ng kanilang kasal. Kaya sila po ay ikakasal ulit. Ayan po, si Father Jimmy ang mayroon pong guide muna. <laughs> So, tayo-tayo na dito kasi ito pong mag-asawa po ay ama at ina po ng aming isa sa mga staff po namin dito sa seminaryo. Walang iba si Kuya Liman at ang kanyang family. Yan si Kuya Liman po. Yan.
Mauna niyo po ni mga abay.
Tapos Father, may gatahin.
So, ang lahat po ay nakahanda na. Kagalang-galang ang ating homilist. <laughs> Oh, kagalang-galang, di ba? Wow. Hello. So, buo at kompleto po ang mga kaparian ng community dito sa seminaryo sa Marikina Heights para lamang po pagdiriwang ang anibersaryo ng kanilang kasal ni ama at ina ni Kuya Liman. Ayan po. So, only the family of Kuya Liman or yan ang Kuya Liman? Trevino. Trevino? Trevino family. Oh, para pang Miss Universe. Ano doon tayo? Doon dito tayo. So dito na kami lahat kasi wala pong procession. Hintayin lang po natin ang dalawang mag-asawa na papasok at dadaan po sa aisles sa ating kapilya ni San Antonio Maria Zaccaria Seminary.